Mas pinaigting pa ng Google Philippines ang kampanya nito para sa ligtas na paggamit ng internet. Sa idinaos na Safer with Google Forum, ipinabatid ni Mervin Wenke, Head ng Communications and Public Affairs ng Google Philippines, na pasok ang Pilipinas sa top 10 sa pag-Google ng mga sumusunod na keywords. Kabilang dito ang malinformation kung saan top 1 ang Pilipinas, top 4 sa pag-Google sa cybercrime, top 7 sa phishing, top 5 sa malware, fraud na itinuturing na 13-year high sa search volume. Gayun din ang scam na tumaas ng 40% kumpara noong 2022 at itinuturing na 17-year high, top 10 sa one-time password at top 8 sa password strength. Ipinapakita lamang nito ayon kay Wenke ang nag-iiba-ibang sistema ng internet, gayon din ang tumataas na interes ng netizens sa cybersecurity. Kaya naman para matulungan ang mga gumagamit ng internet, naglabas ang Google Philippines ng mga safety tips at tools para iwas hack at cyber attack o maprotektahan online sa pamamagitan ng Safer Internet Day and Beyond. Ipinabatid ng Google Philippines na kailangang mag-install ng latest OS at updates sa tiyaking naka-automatic on ang Google Play Protect para maprotektahan ang phone at data mula sa mga malisyosong apps at masamang pagtatangka. Gumamit ng Google Password Manager na isang free built-in tool na makakatulong na makabuo, makapag-store at ma-manage na ma-secure ang passwords para sa lahat ng online contents. Magsagawa ng regular security check-ups na simple lamang, step-by-step tool sa Google account na makakatulong sa pag-review at pagpapalakas ng online security. Repasuhin ang data settings sa tiyaking hindi mo mai-share ang mga data na hindi ka naman komportableng ibahagi sa iba. Sunod, iwasan ang mga kaduda-duda o suspicious links. Kaya naman mag-isip munang mabuti bago mag-click ng anumang online o SMS links at i-double check kung lehitimo ang mga link na ito at kung duda, kaagad i-report sa mga kinauukulan. Huwag na huwag ding magpapapressure sa anumang scams at fraud, online man, sa telepono o personal, at kung mayroong kakaiba, mag-isip muna at i-assess ang sitwasyon. Panghuli, i-check ang mga facts bago mag-share o mag-post, i-verify muna ang mga impormasyong nakikita online at tiyaking galing ito sa mapagkakatiwalaang source sa pamamagitan ng Google search. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.